O baka naman, napakaigsi lang nito. Buyaan nyo naman na ah. Tapno dakkel mo tikitag ah. <laughs> Nakakamiss naman magsalita ng Ilocano, nakakaloka. <laughs> So ayun na nga, at papasok na ako sa trabaho at kasama ko na naman ang aking anak. Dati nagbibilang ako ng masasakyan, ngayon pintuan. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Kakaloka. Apat. O, di ba? Lima. <laughs> Kakaloka. Tawa ako ng tawa. Anim. <laughs> Pito. Charot. <laughs> Naku po, ibang pintuan na yata ang napasok namin dalawa. <laughs> Sa hindi namin napuntahan ngayong araw na ito, pasensya na at pagod na pagod na kaming dalawa ni Maro. Ibang araw ko na lang po kayo pupuntahan. At heto nga at gutom na gutom na kaming dalawa at pupunta na kami sa kainan. Natatawa nga ako kanina kay Maro. Sabi sa akin, eh, pagluto ko daw siya ng kamatis sa maitlog. At bigla niya naalala, dito pala kami kakain ngayon. <laughs> At bigla niya binawi yung sinabi niya kanina. Sandali, sandali. <laughs> Ay, nakalimutan yata ako ang introduction ko. Saglit lang. Hello Philippines and hello world. <laughs> Magandang magandang araw sa ating lahat. Opo, ay lagi tayong masaya. <laughs> Heto na naman ako, puro tawa, nakakaloka. So ayun na nga yung mga pagkain in-order ko at yan ang kakainin namin ngayong araw na ito ng aking anak. Yan ang aming tanghalian, merienda at hapunan. <laughs> O diba napakatipid, minsanan na lang. At tinatamad na nga ako magluto ng hapunan kaya dito na lang kami kumain ng aking anak. Akala ko naman napagkasarap-sarap yung wonton nila. <laughs> Mas masarap pa yung Lucky Me Noodles. <laughs> Eh napagkamahal-mahal pa man din niya. Eh yun, quinse pesos lang. Sabi ko nga kay Maron, masarap sabihin mo kasi naka-on ang video. Kahit hindi masarap. <laughs> O diba, hindi naman halatang gutom ang anak ko o nagkamay na. <laughs> Napakadami nga namin gutom ngayon ng anak ko. Ewan ko ba, marami naman pagkain sa mga pinupuntahan namin ni Maro. O hayan, tignan nyo ang reaksyon ng aking anak. O, diba? O. <laughs> Oo daw, masarap kahit hindi. <laughs> Oo, tama na ang tawa, napapagod na ako. Aba, ay naglalaba ako sa oras na ito. Ako'y naglalambot na, tawa pa ng tawa. <laughs> At hen nga at pauwi na kaming dalawa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Mahal na mahal namin kayong lahat. And I thank you.